Uy, please, tulungan niyo ako. Paano na to namatay na yung babae? Paano na to? Paano ko siya lalabas dito na sa loob ng bahay? Patay na siya ngayon. Please, tulungan niyo ako. Paano ko gagawin ko? Natatakot na ako. Please. Tulungan niyo ako. Natatakot na ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko. At saka hindi ko siya pwedeng i-video kasi mapahamak ako na makita na patay na siya. Na kaya to, ito na lang yung paraan ko kung paano. Ah, please tulungan niyo na lang ako. Yung babae na pinaanak ko kagabi, kagabi patay na siya. Kaya la ilaha illallah, please tulungan niyo ako. Paano na saan ko dadalhin yung patay niya? Tulungan niyo ako. Natatakot na ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Please. Tulungan niyo ako. Saan ko dadalhin yung patay niya? At saka hindi ko pwedeng i-video yung patay niya kasi mapapahamak ako kung may makakakita sa kanya. Mas lalo na mapapahamak ako. Please tulungan niyo ako. Please tulungan niyo ako. Puntahan niyo ako dito sa bahay na to. Ilabas niyo dito yung patay niya. Paano saan ko ito dadalhin? Saan ko ito dadalhin yung patay niya? Natatakot na ako. Please, please, tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako, please. Punta kayo dito, tulungan niyo ako.